Patapos na eleksyon. Sa lahat ng mga sumuporta sa'yo, sa lahat ng perang binuhos namin para sa'yo, sa lahat ng paghihirap mo, Tanggol, panalo ka na. At kapag nakaupo ka na, mas mapoprotekta natin ang mga interes natin, ang lahat ng mga negosyo natin.
Pasensya na ho, Papa. Pero yan po yung kanina ko pang pinag-iisipan. Hindi ko masusunod ang mga gusto niyo. Meron akong ibang plano.
Ano yung sinasabi mo? Ha? Kaya ka namin niluklok dyan to protect the business empire of the Montenegros. Di ba? Napag-usapan na natin yan.
Pero Papa, kaya ako tumakbong mayor ay para ayusin ang Maynila. Para tulungan ang mga tao. At para ayusin ang lahat ng mga kasamaan na ginawa ng mga Guerrero.
Ano ba? Ay, ibang ka ba? Ano yung pinagsasabi mo? Pinatakbo ka namin para sa pamilyang ito! Hindi para sa mga ambisyon mo! Huwag mo sirain ang...
Hindi niyo ako mapapasunod! Alam ko kung bakit ako tumakbo bilang mayor. At hindi ako susunod sa inyo!
Tanggol! Tanggol! Hindi pa tayo tapos!